Uh, ang understanding ko ay ongoing yung trial. Pero dahil nga yung buong sitwasyon ay napaka-fluid, di ba? Hindi lang yung baha natin na sobrang nagpapadusa sa ating mga kababayan, dahil pati itong impeachment process ay sobrang fluid sa ngayon. Paano na yung prinsipyo ng solong responsibilidad ng Senado sa ilalim ng konstitusyon mismo na dinigin ang isang impeachment trial? Paano na yung pagrespeto namin sa isa't isa? Paano na, no, yung prinsipyo ng karapatan ng mamamayan, singilin ng accountability ng bawat isa sa amin? Uh, impeachment trial. At the same time, at gusto kong ibalanse doon, at ito ay ipinaalala din ng iba't ibang mga dating justices at dating chief justices din. Paano na yung prinsipyo ng solong responsibilidad ng Senado sa ilalim ng konstitusyon mismo na dinigin ang isang impeachment trial? Paano na yung uh, separate at co-equal branches of government at yung pagrespeto namin sa isa't isa? Paano na, no, yung prinsipyo ng karapatan ng mamamayan, singilin ng accountability ng bawat isa sa amin na nagtatrabaho sa gobyerno? So may mga ongoing efforts na balansehin ito, uh, mga resolution on the sense of the Senate uh, at iba pa.
Invitasyon ni Sen Ping.
Ma'am, um, based on your reading of the Supreme Court ruling, humirap ba o dumali ang impeachment?
Well, uh, at this very moment, uh, habang uh, wala pang nagfa-file halimbawa ng motion for reconsideration, habang uh, fina-finalize pa ang anumang resolutions, uh, mukhang, ayon, nakakabahala sa kalooban ng lahat. Kaya nga, uh, sinusubukan sa pamamagitan nitong iba't ibang uh, reliefs o proseso, linawin, no? Uh, para hindi maging uh, mas mahirap. Kasi mahirap na nga eh, challenging. Marami ng requirements ang impeachment sa ilalim ng konstitusyon. So, uh, nabahala po, uh, hindi lang ako, yung ilan sa amin sa recent decision. So, uh, susubukan namin linawin ang mga bagay-bagay para at least, no, yung mga binanggit ko mga prinsipyo kaugnay ng iba't ibang branches of government at kaugnay ng ating mga mamamayan uh, ay hindi lalong mapahirap. Hindi naman mapadali dahil hindi <laughs> naman madali ang anumang impeachment, pero at least uh, malinaw na maitaguyod.
Pero talagang in your reading, napas, mas, mas mahirap siya ngayon.
I think yun yung sense ng mga nagpapahayag ng pagkabahala at yung sense ng mga grupo at individual na nag-consider or magsasagawa ng kanyang mga motion for reconsideration at saka resolution na kung humirap ay humihingi ng uh, kalinawan para yung, yung at dapat lang naman na hindi madaling proseso ng impeachment uh, ay hindi maging mas lalong mahirap.
Ma'am,
You think may judicial overreach na na-commit yung Supreme Court sa panghihimasok, no, sa usapin ng impeachment process?
Ma'am, yung
Yun yung isang ipinahayag kahit ng ilang mga dating Chief Justices at Associate uh, Justices. And I hope yung isyong iyon ay mariresolve sa lalong madaling panahon. Uh, habang sa pagkaintindi ko ay pending pa rin itong impeachment trial.
Ma'am, um, sabi niyo nga po, um, in session yung impeachment court. Pero meron pong Supreme Court ruling, ang nakalagay doon, immediately executory.
Yes.
So how do you go about that po?
Mm.
Um, sabi niyo po din, tama po ba, na dapat tuloy lang yung trial?
Yes.
Aha. So paano po yung, an- ano ang ideal scenario, ma'am?
Well, uh, yung ideal scenario ay hindi pa talaga nasisilip at na nalalarawan ng konkretong-konkreto, kaya nga't may ganitong mga sinasabi ng iba't ibang grupo na magfa-file sila ng motion for reconsideration sa Supreme Court, may mga nagda-draft ng resolution um, tungkol sa sense of the Senate, kaugnay ng uh, Korte Suprema.
Mm. Mm.
So itong lahat ay mga efforts na klaruhin kung papaano ang pinakamaiging paraan na mag-move forward kami sa impeachment.
Mm, Pero ma'am, um, paano po, ma'am, kasi ang sabi na ni Senate President Escudero before pa, na kung maglabas, ano man ang ruling ng Supreme Court, magbobotohan po kayo, like, which is expected dahil collegial body kayo. So, kailan po dapat mangyari yung botohan? Should you wait for the final final ruling? I mean, after the motion for reconsideration, ma'am, kasi despite na uh, immediately executory, open pa daw po to motion for reconsideration yung ruling ng Supreme Court.
Precisely. So hanggat hindi final na final, uh, ang understanding ko ay ongoing yung trial.
Mhm.
Pero dahil nga yung buong sitwasyon ay napaka-fluid, di ba? Hindi lang yung baha natin na sobrang nagpapadusa sa ating mga kababayan, dahil pati itong impeachment process ay sobrang fluid sa ngayon given yung importanteng uh, Supreme Court decision. Kaya nagsusumikap lahat magkaroon ng kalinawan, magkaisa doon sa kung ano yung malinaw na best way forward at dalhin namin ito forward. Dahil ang hindi lumabo ay yung obligasyon pa rin namin sa ilalim ng konstitusyon at obligasyon namin sa ating mga kababayan.
Should the Senate file an M R, ma'am? Are you of that?
Ah, nasabi din yan ng mga legal experts na nagbigay ng analysis sa Supreme Court decision na posibleng ang House at o posibleng ang Senate ay mag-file ng motion for reconsideration. Wala pa akong naririnig dito sa mga kasama kong senador na uh, nag, nagsusulong na maghain kami ng M R. So, but that's always in the realm of the possible. So tingnan natin ano yung mapag-usapan at mapagkasunduan naming way forward.
Pero kayo, ma'am, will you move na mag-file Kayo ng M R?
I'm not yet uh, at that point right now. Oo, sa ngayon, uh, inoobserbahan ko yung mga grupo na nagsabi na na sila'y magfa-file ng motion for reconsideration. Sinusuportahan ko yung pag-draft ng isang resolution on the sense of the Senate tungkol sa uh, anong payo, mga payo sa mga uh, legal experts, pati uh, Supre- dating Supreme Court Chief Justices at Justices, kung papaano kami mag-move forward dito.
Ma'am, dapat pang pag-usapan siya sa, sa, sa caucus or sa plenaryo po?
Ma'am, sino po nagda-draft ng resolution? Ay.
Ah, may nanawagan na. I think uh, nanawagan na si Senator Bam na mag-caucus daw kami. And for me, uh, that's that's uh, that would be a welcome development. And the, the best of all would be to discuss it in plenary dahil kami po ay, yun na nga, gaya ng nabanggit ko kanina, ay convened na uh, as a court. Uh, pwede ring uh, i-discuss in plenary ng Senado uh, as a legislative body.
Ma'am, sino po nagda-draft ng resolution and ano yung direction nun, resolution, ma'am?
Uh, siya na lang po siguro mag-anunsyo dahil siya po uh, nag-initiate, uh, pero ito ay magiging joint resolution namin, pero uh, uh, sa pagkaalam ko, ang balak ay iikot ito sa mga kasamang senador para sa pinakamaraming pwedeng sumunod. At ito ay um, nagre-reference sa mga payo na naibibigay na ng mga legal experts, pati mga dating chief justices at justices.
Ma'am, last na lang. Balikan ko yung sa minority bloc. What can we expect from the new ma- uh, minority bloc sa Senate?
Yes. Ah, siguro mas magandang uh, tanungin uh, pag na-constitute na ito pagkatapos ng botohan sa opening of session. But, you know, in principle, every Congress na nagkakaroon ng minority, syempre, uh, gaya ng napag-usapan natin kanina, yan ay uh, nakataya, nakadedicate sa pag uh, siguro na nasusunod ang rules of the Senate at ang tradisyon ng institusyong ito. Yan ay nakatalaga sa pag-fiscalize at pag-check and balance. Yan ay nakatalaga sa puspusang pagtatrabaho uh, para sa ating mga kababayan.
Automatic po ba si Senator Tito Sotto magiging minority leader o pag-uusapan niyo pa po yan?
Uh, Siyempre, ang proseso ay kung uh, lalahok sa eleksyon para sa Senate President, yung hindi uh, kung yung hindi ma, mapili bilang S P ay siyang magiging minority leader. Uh, at uh, sa minority na sasalihan ko, kung si Senator Kiko, uh, Senator Tito ang maging minority leader, I will be proud to serve in that minority.
May nadagdag sa lima, ma'am? Wala na po.
Uh, malalaman natin ngayong umaga, but at least sa pagkaalam ko, uh, lima kami.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you. Thank you.